Ulit na naman, Lolo.
Bachibud dilop kita.
Hindi love sino?
Tita.
Hindi mo love si tita?
Love.
Oo, si tita love si E.
Lola.
Si Lola love mo din? Magtulog ka na.
Mami. Mami.
Aray ko pati.
Mami.
Ano, love mo si Mami?
Mm. Daddy.
Daddy pa?
Mm.
Sino pa?
Babos.
Ay, Lolo Bruce. Love mo si Lolo Bruce?
Oo.
Ah, sabi niya si Lolo Bruce, "I love you, Kimwell."
Hello.
<laughs> Ah, sabi mo kay Lolo Bruce?
Hello.
Ah, sabi mo? Ah, sabi mo kay Lolo Bruce?
Alolo edosyon. Alolo.
Ano?
Alolo.
Ano? Ano sabi mo kay Lolo Bruce?
Ah, chin e. Di chin e.
Ah, hindi daw nagkulit si E.
Lip.
Ay, makulit si E.
Bibi, bye.